Kamusta katropa? Yo, it's your boy, Hungry Coolet, back at it again. So for today's video, for today's vlog, eh eto na yung araw na hinihintay namin ni Macy Eats dahil magbabakasyon na tayo mga katropa. Nagpasama tayo dito kay ate ko para in case na ma-over baggage tayo, eh merong mag-uuwi ng ating mga kalakal mga katropa. So this time, naghihintay na nga kami ng taxi. At dahil alam naman natin na mahirap talagang sumakay ng taxi ngayong araw na ito, kaya thank you Lord, ang aga-aga ni Manong driver na dumating para ihatid tayo dito sa Terminal three. Emirates tayo mga katropa. Laging requested ni Macy Eats tong airlines na to. At eto nga't nilalabas na natin ang mga bagahe natin sa compartment ng taxi ni Manong. At syempre magre-ready na tayong pumasok sa aming favorite terminal, ang Terminal three. At nakita nyo naman, oh, Emirates yan mga katropa, para kunwari social tayo. At syempre dito tayo sa may timbangan muna dahil alam namin ni Macy Eats na na-over baggage kami, pero sana ay maging okay. Ayan na nga at nakapagtimbang na tayo at nag-selfie ng konti, pero video pala to mga katropa.
So guys, nakapasok na tayo. Ano, syempre, mahirap nang mag-video-video dito sa loob ng airport. Kaya hindi na namin napakita yung pag-check-in namin ni Macy Eats mga katropa.
Mahirap mag-video. Baka mamaya magka-problema pa.
Kaya nagkakabulungan lang tayo dito mga katropa. So enjoy na lang namin yung oras at hintayin namin lumabas yung gate namin dito sa loob ng airport. See you later mga katropa. So ito mga katropa, nakahanap tayo ng tulugan dahil masakit ang ulo ni Macy Eats kakalakad. Naghanap muna kami dito sa isang sulok. Ayan siya. Hindi pa kami nakakaalis ng Dubai eh. May <laughs> jet lag na to kasama ko. So ito, nagising na si Macy Eats sa kanyang pag-idlip. So ngayon naman hanap tayo ng makakainan mga katropa. Macy Eats,
Something sabaw.
gusto niya ng sabaw, hanap tayo ng makain ng may sabaw dito ha.
At habang naghahanap ng sabaw, eh tamang video na naman si Macy Eats dito mga katropa.
Hindi. Hanap namin yung B thirty-two. Nasa B seventeen pa lang kami. Malayo-layo yung lakaran pa.
Malapit na ba yung B thirty-two?
Hindi, malayo pa. Nakakalahati pa lang.
At eto nga mga katropa, nagutom na si Macy Eats, no? So meron tayo dito ng McDo. McDo number one. Got this big tasty McBurgers. First bite, thank you Lord.
So paano mga tropa? Kain muna tayo ha. So nakita na natin mga katropa yung B thirty-two, no? So tambay muna tayo dito habang hindi pa nag-open gate.
At eto nga mga katropa, nakapasok na tayo dito sa railways ng eroplano papasok. At nakita nyo naman ang ating eroplano, Emirates yan, syempre. Emirates number one. Beke naman. So papasok na tayo dito para hanapin ang ating upuan. At yung napili namin pala dito nung nag-early check-in kami is malapit sa window para makapag-video ng views pag bababa na yung eroplano. At eto nga at nakapasok na tayo mga katropa. At ayan, grinit na tayo ng mga naggagandahang cabin crew ng Emirates.
So mga tropa, nakapasok na tayo sa aeroplano ni Macy Eats. So tayo, tabi tayo ng, ng, ng window. Requested ni Macy Eats. Sakit na yung ulo niya dahil ang tagal namin naghintay. Pero okay lang, importante ay we're safe.
At syempre, dasal muna tayo kahit saan ako nagpupunta, sa trabaho man yan o pauwi ng bahay, ay lagi akong nagdadasal mga tropa for safe travel at safe na pag-uwi natin mga katropa. At medyo na-delay tayo ng two hours dito mga katropa dahil nga umulan at inaasahan na namin to dahil nag-announce naman agad ang Dubai sa mangyayaring pag-ulan. Pero okay lang yan mga katropa, mas okay ang safe. Kaya eto naman, pakitaan namin kayo ng view sa taas. So enjoy watching muna dito sa Windows view na na-video ni Macy Eats mga katropa. At eto nga, after eight hours mga katropa, ay nandito na tayo sa Himpapawid ng Cebu. So yung first drop natin dito kasi may stopover kami. Eh dito tayo muna mag-i-stay ng one hour sa Cebu Mactan Airport mga katropa. Nakita nyo naman ang ganda ng view pag nasa taas ka talaga. At thank you Lord, finally nandito na tayo sa Cebu. Nakita nyo naman yung piloto namin, ang smooth mag-landing ng mga tropa. Kahit naman nasa Himpapawid, eh, sobrang smooth ng aming biyahe. Kaya naman talagang nagpapasalamat. At lagi kong pinagdadasal kay Lord na ang safe flight namin mag-asawa pag tuwing umuwi kami ng Pilipinas para magbakasyon mga katropa.
Naway naging malugod ang inyong karanasan at inaasahan.
At syempre, kain muna tayo mga katropa, no?
Katropa, magla-lunch na si
Ito yung aming kinain dito, beef broccoli with java rice and some raspberry yogurt with the croissant and syempre with water yan mga katropa.
Say hi to my vlog.
Talaga lagi kong ine-enjoy yung pagkain sa aeroplano, no? Kasi libre naman to, saka binayad naman natin to, kaya sulitin lang natin mga katropa. Kahit na medyo hindi masarap, okay na rin pangtawid gutom dahil ang tagal nga at ang haba ng biyahe pag umuwi ng Pilipinas. From Dubai to Philippines is like eleven hours mga katropa. So eto na nga mga katropa, this is it Pansit. Nandito na tayo sa May Clark International Airport, no? Ito yung views sa taas. Uh, enjoy nyo na lang po mga katropa. Ito po ang Clark. Ang ganda ng mga ilaw mga katropa. So enjoy na lang natin at konting oras na lang or minuto eh makakalapag na tayo dito sa ating bansang sinilangan. Walang iba kundi ang Pilipinas. Ito talaga ang advantage at kagandahan kapag nasa may view side ka katropa dahil makakapag-video ka, maki-enjoy mo yung views at ma-excite ka pag bumababa na ang eroplano mga katropa. So watch na lang natin tong views muna at hintayin nating mag-landing ang aming sinakyang eroplano mga katropa.
So, katropa, nandito na tayo sa uh, Clark Airport. Nandito na tayo sa Pilipinas na naman. So, talaga namang nakakamiss ang Pilipinas. Titingnan natin, sabi nila sobrang init na dito. So, mas mainit naman yata sa Dubai.
At finally mga katropa, nandito na nga at nakalagpas na tayo ng immigration. Hanapin lang natin yung bagahe natin at okay na tayo at ready to move na tayo para humanap ng taxi pauwi.
So, thank you for watching. I'm Hungry Coolett and this is my life. Make life great. Bye-bye.